Isipin natin kung paano mabuhay sa isang lugar kung saan ang temperatura ay bumabagsak sa -50°C o mas mababa pa. Ang simpleng gawain gaya ng paglalakad sa labas o paglalaba ay nagiging isang hamon. Ang paghinga sa sobrang lamig ay maaaring magdulot ng sakit sa lalamunan at ang paglabas ng walang tamang kasuotan ay maaaring magdulot ng frostbite sa loob lamang ng ilang minuto. Sa videong ito ay pag-uusapan natin ang 10 pinakamalalamig na lugar sa mundo at kung paano nakakasurvive ang mga taong nakatira doon. Siguraduhin mong tapusin ang videong ito dahil number 1 sa ating listahan ay talagang nakakamangha. 10. Barrow, Alaska, USA. Isa ito sa pinakahilagang lungsod sa mundo at nakakaranas ng matinding lamig. Dito ay may buwan kung saan hindi sumisikat ang araw at ito ang tinatawag na polar night kung saan maaring hindi makita ang araw sa loob ng halos 2 buwan. Sa panahon naman ng tag-araw, may mga araw na hindi lumulubog ang araw. Ang mga residente ay umaasa lamang sa makapal na kasuotan at mga insulated na bahay upang manatiling mainit. Malaking bahagi ng kanilang pagkain ay mula sa pangangaso ng mga hayop tulad ng seals at caribou. Sa kabila ng matinding lamig, ang komunidad dito ay may matibay na kultura at malapit na samahan. 9. Yellowknife, Canada. Ang lungsod na ito sa Northwest Territories ay may temperaturang bumababa sa -40°C sa taglamig. Karamihan sa mga bahay dito ay may makakapal na insulation at doble o triple ang salamin ng mga bintana upang mapanatili ang init sa loob. Maraming residente ang gumagamit ng wood-burning stoves o oil furnaces para sa pagpapainit ng kanilang mga tahanan. Sa kabila ng matinding lamig, ang Yellowknife ay kilala rin sa Northern Lights na nagbibigay ng isang kahangahangang tanawin sa kalangitan. Maraming turista ang bumibisita dito upang masaksihan ang Aurora Borealis na isa sa pinakamagandang natural na penomena sa mundo. 8. International Falls, Minnesota, USA. Tinaguriang Icebox of the Nation, ang International Falls ay may temperatura na bumababa sa -40°C. Ang mga residente ay sanay sa sobrang lamig at gumagamit ng mga snowmobiles para sa transportasyon. Ang mga tubo ng tubig ay kailangang malalim sa ilalim ng lupa upang hindi magyelo. Sa kabila ng malamig na panahon, marami pa ring tao ang naninirahan dito dahil sa kanilang pagmamahal sa snow sports gaya ng skiing at ice fishing. Ang mga paaralan at establishmento dito ay may mga heating system upang masiguro ang kaligtasan at kaginhawaan ng mga residente.
7. Ulaanbaatar, Mongolia. Ang kabisera ng Mongolia ay tinuturing na pinakamalamig sa kabisera sa mundo. Umaabot sa negative 40 degrees Celsius ang temperatura sa taglamig, kaya't karamihan sa mga Mongolian ay nakatira sa mga tradisyonal na ger o yurts na may makapal na insulation. Ang kanilang pangunahing pinagkukunan ng init ay ang pagsusunog ng uling at kahoy. Bukod sa matinding lamig, mahangin din ang lungsod na lalong nagpapahirap sa buhay dito. Sa kabila ng malamig na klima, ang lungsod ay isang sentro ng kultura at kasaysayan ng Mongolia, kung saan ang mga tradisyonal na kasuotan at pagkain ay mahalagang bahagi ng kanilang pamumuhay. 6. Astana, Kazakhstan. Ang lungsod na ito ay may temperaturang bumabagsak sa negative 35 degrees Celsius sa taglamig. Ang mga gusali dito ay dinisenyo upang mapaglabanan ang matinding lamig at ang mga tao ay nagbibihis ng makapal kahit sa loob ng bahay. Upang mapanatiling mainit, ang mga residente ay gumagamit ng central heating systems na kinokontrol ng gobyerno. Ang lungsod ay kilala rin sa mga modernong arkitektura na kayang tiisin ang matinding lamig sa panahon ng winter. Sa kabila ng matinding temperatura, patuloy ang pag-unlad ng Astana at nagsisilbi itong isa sa pinakamahalagang lungsod sa Central Asia. 5. Harbin, China. Kilala bilang Ice City, ang Harbin ay may temperaturang umaabot sa negative 38 degrees Celsius. Dito ginaganap ang Harbin International Ice and Snow Festival kung saan gumagawa sila ng mga napakalaking ice sculptures. Ang mga bahay at gusali ay may special na insulation at maraming mga residente ang gumagamit ng heated flooring upang manatiling mainit. Ang lungsod ay isa sa mga pinaka-popular na destinasyon para sa mga turista na gustong maranasan ang tunay na lamig ng taglamig. Ang festival na ito ay dinarayo ng libo-libong turista mula sa iba't ibang bansa bawat taon. 4. Snag, Yukon, Canada. Ang Snag, isang liblib na bahagi ng Yukon, Canada, ang may pinakamababang temperaturang naitala sa North America. Umabot ito sa negative 63 degrees Celsius noong Pebrero 3, 1947. Dating may mga residente rito, ngunit dahil sa matinding lamig, unti-unting nawala ang populasyon. Noon ay umaasa ang mga tao sa makapal na fur clothing, kahoy na panggatong at tradisyonal na paraan ng pagpapanatili ng init. Sa sobrang lamig, kahit ang hininga ng tao ay nagyayelo sa ere at bumabagsak na parang nyebe. Ang matinding temperatura rin ay nagdudulot ng kakaibang tunog ng parang pagsabog kapag may nababasag na kahoy o metal. Halos hindi nagagalaw ng tao ang kalikasan rito, kaya't kung balak mong bumisita, siguraduhin mong handa ka sa isa sa pinakamalamig na karanasan sa mundo.
3. Verkhoyansk, Russia. Ang Verkhoyansk ay isa sa pinakamalamig na lungsod sa mundo kung saan bumababa ang temperatura hanggang negative 67.8 degrees Celsius sa taglamig. Ngunit kapansin-pansin ang kakaibang klima nito dahil umaabot naman sa 30 degrees Celsius ang init sa tag-araw. Sa kabila ng matinding lamig, patuloy na may naninirahan dito. Karamihan ay mga mangangaso at nag-aalaga ng reindeers. Ang mga bahay dito ay gawa sa kahoy na may matibay na insulation upang mapanatili ang init. May mga paaralan, ospital at tindahan na nagpapakita na kahit sa isa sa pinakamalamig na bahagi ng mundo ay may normal na pamumuhay pa rin. Bukod sa matinding klima, may makulay na kasaysayan ang Verkhoyansk. Noong panahon ng Imperyong Ruso, ginamit ito bilang exile destination para sa mga itinuturing na kaaway ng gobyerno. Ngayon ay isa itong patunay ng katatagan ng mga tao sa harap ng malupit na kalikasan. Sa tag-araw, natutunaw ang yelo at lumalabas ang araw at nagbibigay din ito ng kakaibang tanawin bago muling bumalik ang mabagsik na taglamig. 2. Oymyakon, Russia. Tinaguriang the coldest inhabited place on earth. Ang Oymyakon ang may pinakamababang temperaturang naitala sa isang permanenteng tinitirhang lugar na bumaba sa negative 71.2 degrees Celsius. Dahil dito'y halos imposible ang ilang normal na gawain. Nagyeyelo agad ang tubig kaya't walang underground pipes at kailangang mag-igib sa balon. Ang mga sasakyan ay kailangang panatilihing umaandar kahit hindi ginagamit upang hindi magyelo ang makina. Sa kabila ng matinding lamig, may mga paaralan, tindahan at iba pang pasilidad dito. Ang mga residente ay umaasa sa pangangaso, pangingisda at pag-aalaga ng reindeers bilang pangunahing hanap buhay. Ang kanilang mga bahay ay may makapal na insulation at gumagamit ng kahoy at uling upang mapanatili ang init. Para sa mga mahilig sa extreme adventures, ang pagbisita sa Oymyakon ay isang hamon na tiyak na hindi mo makakalimutan. 1. Antarctica. Ang pinakamalamig na lugar sa mundo, sa istasyon ng Vostok naitala ang negative 89.2 degrees Celsius, ang pinakamababang temperaturang naitala sa buong kasaysayan. Walang permanenteng residente rito kundi mga siyentipiko at explorers lamang na nananatili sa specially designed facilities na may advanced heating systems. Ang klima ay hindi lang sobrang lamig kundi matindi rin ang hangin, kaya't kahit simpleng gawain ay nagiging hamon. Dahil sa matinding temperatura, kinakailangang magsuot ng protective gears ang mga naririto upang maiwasan ang frostbite sa loob lamang ng ilang segundo ng exposure. Sa kabila ng harsh conditions, mahalaga ang Antarctica sa siyensya, lalo na sa pag-aaral ng climate change. May ilan ding natatanging hayop na nakakapag-adapt dito tulad ng emperor penguins, seals at ilang uri ng isda na may kakayahang mabuhay sa nagyeyelong tubig. Ang Antarctica ay isang tunay na disyerto ng yelo na nagpapakita ng hindi matatawarang lakas ng kalikasan.
Grabe ang lamig sa mga lugar na ito. Isipin na lang natin kung paano mamuhay sa isang lugar kung saan nagyeyelo ang hininga mo sa ere. Kung bibigyan ka ng pagkakataong bumisita sa isa sa mga lugar na ito, kaibigan, alin ang pipiliin mo? O mas gusto mong umiwas na lang? I-comment mo na yan. At huwag din kakalimutang mag-like, subscribe at i-click ang notification bell para sa mas marami pang kakaibang content tungkol sa ating mundo. Muli, salamat sa panonood at suporta, kaibigan.